Pasok kayo. Gusto ko na yung kwarto eh.
Chang, sigurado ka bang dito tayo titira?
Eh wala naman tayong ibang mapupuntahan eh. Pero hayaan mo, pag nakita natin ang tatay mo, aalis din tayo agad dito.
Di ko nga po alam eh. Pero ang bigat-bigat talaga ng loob ko dyan sa Mang Berto na yan.
Josephine naman, mabait naman si Berto eh. Tsaka diba, kahit naman papano, natulungan na niya tayo.
Oh, handa na yung kwarto niyo. Pasok niyo lang yung gamit. Yung baboy, tayo sa likod ah. Baka mamaya, bumako dito sa loob ng bahay ko eh. Sige.
Opo.
Sige na, Josephine. Ipasok mo na yun sa loob.
Mang Berto! Mang Berto!
Ah.
Saan po papunta sa likod?
Ah, dyan sa kusina, kumaliwa ka dyan.
Dito po?
Oo. Oh. Dyan, kaliwa.
Sige po.
Um, Berto, ito nga pala oh. Bayad namin. Tatlong libo yan. Yan na muna ha. Halika na, Josephine.
Tulungan ko na po yun, Chang.
Ah, sige.
Ano ba nangyari sa'yo? Eh, nakauwi ka na pala eh. Ni hindi ka tumatawag sa akin.
Oh, pasensya na insan. Lobat ako eh. Bakit? Tumawag ba ulit sa'yo?
Eh, so far, hindi pa. Pero napaparaning ako eh. Pag nagri-ring yung telepono, kinakabahan ako eh. Alam mo ba, stress na ako ha? Nang dahil lang sa kapalpakan mo. Kung sinigurado mong patay na si Teresa, wala sana mangyayaring ganito eh.
Oo nga, pero hindi na tumawag, di ba? Oh. Hayaan mo na yun. Ibig sabihin, manloloko lang yun.
Ayokong panghawakan yung sinasabi mo, Berto. Hindi pa tayo tapos. Totoo man o hindi, gusto ko makaharap yung sinasabing anak ni Teresa at ni Edward.
Mang Berto? Mang Berto, saan po dito yung van?
Sino ka?